Paano nakatakas sa inyo si Helen?
Let her go.
No, Auntie!
Kailan ka ba magigising sa katotohanan? Hindi ka mahal ni Helen!
Hindi ko matatanggap na hindi niya ako mahal.
Len?
Sa paglayo sa panganib,
I want you to find my wife and bring her back to me. Andiyan dyan ang uh, mga impormasyon ng kamag-anak ng kabit niya.
May sumusunod nga yata sa akin.
Ano? Walang bakas ni Helen, Rod, at Ryan.
Alam ba ni Hepe kung gaano ka ka-incompetent? Sige na, umalis ka na. At huwag kang babalik hanggat wala ka nakukuhang impormasyon patungkol sa asawa ko.
manggigigil ang natakasan. Minsan pa nating hagkan ang nakaraan. Weekdays four thirty p m sa Hapon Champion sa T V five.